Oh no! It's so beautiful! Sa huli, hindi takot ang nasa puso ko, kundi kapayapaan. Natupad ang pangarap ko. Ang pangarap kong makita ang liwanag. At kahit hindi ako makabalik, alam kong hindi ako nabigo. Paalam, ngunit hindi sa dilim, kundi sa liwanag na sa wakas ay nasilayan ko.
Hindi, Maharlika, ask ko lang, paano nga ba namatay si LUMO, yung napakasikat na anglerfish, yung nakatira sa napakailalim at madilim na karagatan?
Bakit nga ba namatay si LUMO? Ganito kasi yon. Si LUMO ay isinilang sa kadiliman ng kailaliman. Ang nilalang na itinakda upang mamuhay sa ilalim ng dagat kung saan walang sinag ng araw ang makakarating. Ngunit sa kabila nito, pinangarap niyang makita ang liwanag, ang mundo sa ibabaw na hindi niya kailanman naranasan. Buong tapang niyang nilangoy ang napakahabang distansya. Isinugal ang lahat para masilayan kahit saglit ang ganda ng mundo. Ngunit hindi siya nilikha para doon. Ang kanyang katawan na ginawa upang manatili sa matinding pressure ng kailaliman ay hindi kinaya ang liwanag at init sa ibabaw. Siya ay nanghina at sa huling sandali ng kanyang buhay, isang hiningang punong-puno ng kasiyahan at panghihinayang ang kanyang binitawan. Hindi siya nabigo dahil kahit sandali lang nakita niya ang hinangad niyang liwanag. Ngunit sa parehong liwanag na yun, natanto niyang may mga bagay na hindi natin maaaring pilitin. Si LUMO ay isinilang para sa dilim, at sa dilim, siya tunay na nabibilang. Sa kanyang huling paghinga, nag-iwan siya ng aral sa atin. Hindi lahat ng bagay ay dapat nating abutin. Ngunit, Ngunit ang mismong paglalakbay natin patungo sa ating pangarap, kahit hindi natin ito ganap na maabot, ay maaaring maging pinakamahalagang bagay ng ating buhay.
Wow! What a inspiring story! Ngayon, matapang ko nang harapin ang liwanag ng aking buhay. Anyway, Inday Maharlika, ano yung lucky numbers natin today? Tama ka dyan, Samara. Talagang nagbibigay siya ng panibagong liwanag at pag-asa sa mga Pilipino ngayon. Anyway, narito na ang ating panibagong lucky numbers for April 3, 2025.
So narito na ang ating panibagong numerong pagkukuhanan ng mga numerong sa inyo ay magpapanalo. So narito na ating tip para sa 1116. Ang ibig pong sabihin ng 1116 ay may nakasalubong or banggaan sa daan. Then, since we have a small number, we have to use the number of all positive with an interval of number 4. Hello Philippines! Huwag po natin kalimutan na sa pag ng first ball ay kukuha lang tayo lagi sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. Pwedeng parehong taas, parehong gitna at parehong baba. So tip number 1 to the province of Tarlac City, we have the number of 2829. Another one is 2832, maging ang 1032 or 2732. Huwag kalimutan ang 272. So itong 29 ay maaring maging number 2. That's why I choose 227. Since today is March 3, 2025, magkakaroon tayo ng mga pizza sumada nationwide. Sumarin yung tayaan ito nationwide. So our first lucky number for March 3, 2025 is the number of 1830. Ang ibig pong sabihin ng 1830, hubad na may amoy. And of course, sa ating second lucky number, we have the number of 3834. Nang ibig pong sabihin niyan ay maraming taong may sariling tahanan or sasakyan. Of course, ang ating strongest number for today, March 3, 2025, 18 minus 30 equals to 12, and 38 minus 34 equals to 4. So our strongest number for today is 12, 4. Ang ating 12 ay pwede siya maging 3, ang ating 4 ay pwede siya maging 20. The number of 12, 3, 12, 22, 12, 4, 4, 22, 4, 3, or 3, 22.
Thank you so much, Inday Maharlika. Alam mo, dahil sa kwento ni Lumo, naliwanagan ako na hindi sa lahat ng panahon bigay ka lang ng bigay or magbigay ka ng liwanag sa mga tao or sa mga minamahal mo. Minsan, kailangan mo rin ang totoong liwanag bilang isang tao or nilalang sa mundong ito.